Mga idol, ang video na to guys, itong mga tubo na to guys, yung mga nakikita niyo tubo, ayan, ayan, ayan. Lilipat natin yan guys kasi ito yung gagawin natin, nakaharang siya para hindi tayo maabala. Ayan. Ililipat natin yan dito sa kabila. Ayan, dyan. Dyan. Ayan, mamaya ito guys, maghapon. Abangan nyo ang video natin. Ayan. Ayan, lipat lang natin ito guys para may mapanood kayo. Ayan, kapanyo, ayan. Ayan, magandang ano na lang sa inyo mga idol. Magandang araw, ayan. Happy, happy, happy life lang mga idol. Ayan. God bless lagi sa inyo. Ayan. Mga ano yata yung size dito guys? Di 4. No, 4. Ito lang ito eh. Yung downspout. Ano, isa yung mga sobrang dami. Hindi natin basta mauubos kasi sobrang dami guys. Kita nyo, ang dami niya, no? Ha? <laughs> Hindi lang ano yata eh. Hindi lang 100 piraso. Ayan, idol. Taas na naman si Kapanyo. Hindi naman tayo. Masyadong pinturahan, ganyan. Linis, sisil, kuskos, diba? Ganun lang ang proseso ng construction guys. Lalo na sa amin sa pagpintura. Hindi tayo makapag ano ng ginagawa natin. Siyempre, kailangan naman natin gawin yung mga nakakaabala, linisin, ayusin, bago tayo gagawa ng ating skill. Sa pintura lang naman talaga ako guys eh. Pero pag walang masyadong gawa, yun, tulong na lang tayo mag walis-walis, maglinis-linis, magsilsil, yun. Gawin naman natin yun guys. Magaan lang naman sa trabaho mga ganyan. Kahit may edad na tayo, kaya pa naman natin. Diba mga idol? Ayan, lipat natin sa kabilang ano, side. Dito ba? Para makita kung saan natin ilalagay. Ayan. Ayan. Okay guys, mamaya na uli.
Okay na guys. Okay na lang. Ito naman maliliit, ilipat din natin ito. Ito yung malalaki. Okay na. Tapos na tayo. Yung maliliit na lang natira. Tsaka yung mga, ayan, yung mga elbow at mga Y, ayan. Maliliit na lang ito guys. Yung D2. Itong D4 guys, ubos na dito, nalipat na natin. Ayan, mga idol. Kunti na lang. Guys, tapos na tayo. Kunting ano na lang siya. Okay na. Lipat na natin lahat dito sa kabila. Idol, bye-bye. God bless you all. Ayan. Thank you sa suporta nyo mga idol. God bless sa inyo. Ayan. Bye.